Magandang araw. Meron tayong isang subscriber na nagre-request na kung paano daw install tong ganitong windshield. Nung una, tinanong niya kung ano nga ba yung pupwedeng mga windshield sa YTX. So, ito, pinakita ko na ganito yung nakakabit sa akin. So, nagustuhan niya. Ngayon, meron siyang binili yata or meron na siyang in-order na ganitong windshield. But then, nagre-request siya na gawan ko raw ng vlog kung paano pagkabit nito. So, as per request ng ating subscriber, so ito na nga. Papakita natin kung paano pagkakabit ng ganitong windshield. So, una natin gagawin is dapat i-assemble muna natin yung pinaka-windshield mismo. So, paano siya? Dun sa package nitong windshield na ganito, meron na siyang kasamang mounting. Ito nga yung pinaka-mounting niya, kabilaan to. Ayan. Tapos, meron na rin yung kanyang bolts. Yung bolts niya, ito. Kasi kailangan natin, ayan. Kailangan natin palitan yung bolts na yan, yung from the original o yung stock na windshield, na headlamp bolt ng ating YTX. Kasi yung stock na bolt na ganito mahigsi dahil kung mapapansin nyo, ayan oh, itong mounting is medyo makapal siya ng konti. So, since mahigsi yung ano, hindi mag-aabot sa loob. But then, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, i-assemble muna dapat natin yung Pinaka windshield at saka itong mounting, kakabit muna. So paano ikakabit yun? Merong screw bolt na kasama dun sa package nitong windshield. But then kung gusto nyo, tulad nitong ginawa ko, hindi yung screw bolt niya ang linagay ko, kundi bumili ako nitong mga accessories bolts na ayan, yung may design na. Or kung nagtitipid naman kayo, di yung screw bolt na rin ang ikabit nyo. So, ganun lang. Ito ang pagkakabit nyo, ganito siya. Dapat sa parteng loob itong mounting. Tapos sa labas itong pinaka vinyl o yung windshield mismo. So, ganyan ang kabit niyan. Tapos, itong marker na to, itong groove. Make it sure na itong groove na to ay nasa labas. So, ganun lang. Yung rubber, merong rubber na kasama, isasalpak nyo muna dun sa vinyl. Tapos sa kanyo ilalagay yung screw bolt. So, ito. And then, pag na-assemble nyo na, so assuming na naka-assemble na siya, so yung pagsasalpak naman ngayon ng ating windshield para dito sa ating headlamp. So, yung paano natin sasalpak mismo to? Ito muna gagawin natin. So, tatanggalin natin to. Ayan, kabilaan yan. Yan, may screw dyan na tatanggalin natin. So, sa madalit sabi, aalisin natin tong headlamp. So, yan ang itsura ng loob ng ating headlamp o yung headlight ng ating YTX. Then, ang gagawin natin next is isasalpak yung windshield o yung mounting. Tip lang pala, di tatanggalin nyo na tong ano. Tatanggalin nyo yung original na bolt nitong headlight, to ng headlamp. Pagka nataalis na tong ano, itong headlamp bolt, isa lang muna ha. Tip ko lang pala, isa lang muna para hindi bumagsak to. Kasi mas mahirap kung buo yan na natanggal eh. So, isa lang muna. Tatanggalin yung isa. Tapos pag natanggal na, ipapalit itong bagong bagong bolt o yung bolt na kasama ng package. So, salpak to, itong mounting. Sa labas lahat ang kapit, hindi sa loob. Dito, mounting, tapos yung bolt. By the way, huwag nyo kakalimutan ha, merong kasamang washer. So, yung washer, dito yan sa labas. Para pagka naghigpit kayo, eh, maganda yung kapit dito, hindi siya ano, nai-adjust nyo pa. So, ayan. Kabit nyo na, assuming na naikabit nyo na itong isa, then lipat naman ulit sa kabila. Just the same, tatanggalin dito yung old o yung stock na headlight bolt. Then, isasalpak ulit yung bago o yung kasama ng package ng windshield. Just the same, sa labas itong mounting, and then, huwag kakalimutan yung washer. Then, assuming na isalpak nyo na, huwag nyo muna ihigpitan maigi. Tapos, ang gagawin nyo, siya nga pala, kung mapapansin nyo, ano to Allen wrench ang gagamitin. Kasi kung hindi ako nagkakamali, ano lang eh, yung ordinary wrench lang talaga yung sa ano eh, sa stock ng bolt ng YTX natin. Ito, Allen wrench na to. So, paano kung wala akong Allen wrench? Yun ang isa niyong tatanungin. Paano kung mahihigpitan? Ito yung isang ano, isang pwede natin gawin. It's either, siguro naman meron kayong vice grip. Ito, pwede niyong gamitan ng vice grip dyan. At the most, kung wala talaga, plies. Plies na lang. Pero kailangan nyo ng mahigpit kayo mag-grip para mahigpitan nyo. And then, dito na lang kayo sa loob magre-wrench. So, steady lang itong sa labas. So, ganon. Ayun na. And then, like I said, huwag nyo munang hihigpitan maigi para mai-adjust nyo, mai-align nyo. So, ganon. Pwede nyo i-adjust-adjust kung ano yung gusto ninyong setting niya. And then, pagka okay na, don't forget yung adjustment din itong inyong headlamp. So, Dapat talaga wag konting higpit lang na yung tipong mai-adjust-adjust nyo pa, and then pagka final na, pagka doon na pwesto nyo na na maigi, saka nyo na higpitan dito. Ayan. So, ganun na nga. Pagka naikabit nyo ng ganyan, so assuming na okay na lahat, then, ang gagawin na natin ay, teka, advertisement muna pala tayo. Kasi, may napansin lang ako eh. Since binuksan nyo na rin naman tong ano, itong loob ng headlamp, kung mapapansin nyo, may mga dumi-dumi na rin yan. Pinapasok pa rin niya ng alikabok eh. So, tulad nitong ginagawa ko, punasan nyo na rin. Mahalaga kasi yung malinis pa rin tayo sa ating motor o sa ating mga kagamitan. So, ayan. Lininis ko na para ayos-ayos ang lahat. So, ayun na. <laughs> Then, ito na. Balik na ulit natin yung headlamp. So, unang-una, yung pagbalik ng headlamp, makikita nyo merong clip dyan. So, pakakagatin nyo muna doon. Dapat kagat muna doon yung sa clip. O, ngayon, pagka ayos na, then, make it sure na itong sa side ay yung doon sa may screw, yung butas eh sakto. Ayun. Sumakto na siya. So, kakabit natin tong screw. Then, lagay lang muna nung screw. Huwag mo nang hihigpitan. Kasi baka naman dun sa kabila, wala sa gitna. Eh, pwede pa tayong mag-adjust. So, eto sa kabila. Oops. Asan na yung butas? Okay, sakto na rin yung butas. And then, make it sure na naka-fit to. Then, lagay na ulit natin yung screw. Tapos, gamitan na natin siya ng Phillips screwdriver. Kakalawang na rin pala tong ano ko. Oh. Ito talaga ang kalaban natin sa mga ano ng mga pyesa ng motor natin eh. Itong kalawang. So, ayan, higpit.
Then, since nahigpitan na siya, sa kabila naman, higpit. Nga pala, basic info lang. Ang higpit laging clockwise. So, maghihigpit tayo clockwise. Okay. So, ayun. Sa akin, minimake sure ko talaga na nahigpitan ko lahat kasi gaya ng iba, may nagsasabi ma-vibrate daw ang YTX. Although hindi ma-vibrate tong motor ko, pero mas maganda na rin yung mahihigpit yung mga bolts mo para bolts and screws. Kasi mahirap naman yung <laughs> malalaglagan ka ng pyesa sa daan. Tapos gulat ka, laglag na rin pati headlight mo. <laughs> So, ayan. Okay na, naisalpak na natin ang husto. So, ganun lang. Yan na. Kompleto na. And then, meron nga pala akong isang ituturo sa inyo. Kasi, kalaunan, sa katagalan, mapapansin nyo, yung Allen bolt, lalo na yung pagsusutan ng Allen wrench. Ayan o, kung makikita nyo, ayan, kinakalawang siya. So, medyo eyesore kasi sa akin pagka kinakalawang eh. Parang hindi mo na maintain. So, yun na nga. Ang ginawa kong remedyo, kung alam nyo yung, di ba sa mga headset ng mga phones natin, meron yung iba na yung earplugs eh, may mga rubber. So, ito siya. Ganito. Ayan. Ginawa ko yung nasira akong headset. Ayan, kinuha ko yung earplug, tapos niremedyo ko, linagay ko dito. Eh, sumalpak naman, so, ayun. Wait lang. One hand kasi ako, kaya hindi ko masyado maikwan eh. Maisalpak eh. So, wait. Kailangan yata ng is... Yeah, ano natin. Babaliktarin.
So, ayan. Binaliktad ko siya. So, ito pakita ko sa inyo yung difference. Ayan. Ito yung isa. Ganyan. Tapos ito yung binaliktad ko. So, binaliktad ko siya. Ito. Pinalabas ko yung may parang pinaka nipple dun sa ano. Tapos, yun yung isasalpak mo dito sa butas ng pinagsusuotan ng wrench. And then, ayun. Saka mo siya iaakap. So, ayan. Ganyan ang kakalabasan niya. So, gawin din ulit natin dito sa kabila. Salpak natin to. Oh, nalaglag. Saan na siya? So, ayan. Ito, sasalpak doon sa butas. Pag naisuot mo na doon sa butas, saka mo na siya itutupi. Pag ganon, paakap. Ayan. So, at least natakpan nyo ang kalawang. Eh, maganda namang tignan kahit papaano. So, ayan na. Ayan na. Ito na siya. Okay na. Okay na lahat. So far, yan na yung kinalabasan. So, ito yung special request mo sa ating subscriber na nagre-request itong kung paano pag-install ng ating windshield. So, sana nasundan nyo.
And kung hindi nyo masyado maano, ulit-ulitin lang tong video. Masusundan nyo lang kasi kumbaga parang halos basic lang din naman eh. But then, as per request nga, kaya ginawa natin. Ginawa natin siya ng vlog. So, sana makatulong na malaki. Hindi lang sa ating mga YTX users, kundi sa mga iba pang may motor na naka-round headlamp o nagpalit ng round headlamp na magkakabit din ng mga windshield na tulad nito. Maraming salamat sa panonood.